Hello guys, ikaw ba ay isang estudyante o kahit hindi estudyante na gustong mag-ipon? Ito ang maganda para sa iyo na ipon challenge. Kapag nag-open ka ng micro savings account, mayroong libreng coin bank na ibibigay sa iyo. Ano nga ba ang Cebuana Lhuillier Micro Savings? Ito ay madaling banking access sa mga Pilipino. Ito ay isang regular na savings account. Ang isa sa kagandahan nito ay hindi kailangan ng maintaining balance. Opo, walang maintaining balance. So, halimbawa 1,000, pwede mong i-withdraw yung buong 1,000. Okay? Ang mga may account ay pwedeng mag-deposit at mag-withdraw kahit saan sa kanilang branch network na mahigit 3,000 sa buong Pilipinas. Maaari ka rin magbayad ng cashless gamit ang iyong card sa 350,000 Union Pay at BancNet Accredited Retail Store at mag-withdraw sa 21,000 BancNet ATM machine sa buong bansa. Napakaganda. Ang microsavings ay nagbibigay sa mga Pilipino ng mas madali at abot kayang paraan upang makapag-ipon ng kanilang pinaghirapang pera. Kung ikaw ay 7 years old, ay qualified ka nang magbukas ng savings account bilang isang kids savings o junior savings account sa bangko. Ang requirements ay isang valid government ID lamang at 150 pesos para sa ATM card. So, pagka meron ka ng ATM card guys, ay bibigyan ka ng resibo ng Cebuana. Pagkatapos, mag-download kayo sa Google Play Store ng eCebuana apps at mag-login kayo doon para makikita ninyo yung mga hinuhulog nyo kung pumapasok ba or hindi. So, yun. Tapos ang deposit amount guys ay 50 pataas hanggang 50,000. Tapos ang withdrawal amount naman guys ay 100 pesos pataas hanggang 5,000 guys. So, ang deposit fee ay libre. So, pupunta naman tayo guys ha. So, paano nga ba mag-open ng micro savings account? Okay, pumunta lang kayo sa pinakamalapit na Cebuana Lhuillier branches. So, ito ay napakaraming branch, okay? Tapos, mag-fill up kayo ng file sheet at magdala ng isang government ID, birth certificate para sa minor. Okay? Kapag estudyante naman ay magdala ng student ID.
Ang minimum initial deposit guys ay 50 at 75 card fee and card upgrade. Yun ang sabi dito. Tapos guys, paano nga ba mag-deposit? Mag-fill up ng form, tapos ilagay nyo kung ilan yung pera na i-deposit. Tapos ibigay nyo dun sa branch personnel. Tapos yung card ninyo ay insert dun sa POS terminal. Tapos get the complete deposit slip. Okay. Tapos paano mag-withdraw? Mag-fill up ka ng form na kung magkano yung i-withdraw mo. Tapos i-insert ulit yung card mo sa POS terminal. Tapos ilalagay mo yung PIN at yung pera ay ibibigay na sa'yo ng branch personnel. So, yun. Paano mag-check ng balance? Kung meron kang yung apps, makikita mo na doon guys. Mag-download ka niyan sa, yung sinabi ko kanina, mag-download ka sa Google Play Store. Or pumunta ka sa Cebuana Lhuillier at isalpak mo yung card mo doon sa POS terminal nila at ma-check yung balance. So ngayon, yung listahan ng government valid ID guys ay marami-rami ito. Kaya kayo nang magbasa kasi kung babasahin ko ito isa-isa guys ay tatagal tayo rito ng siyam-siyam. So umpisa na natin yung mag-savings ngayong taong 2024. Okay. Umpisa natin para makipag-ipon tayo. Kumbaga pagka oras ng kagipitan, mayroon tayong mahuhugot. Hindi yung uutang tayo ng uutang kasi mabaon tayo sa utang. Okay? So, yun lang guys. Thank you.